Maaga kaming gumising, ang aga din nilang nagising kaya papalabasin muna natin para magwiwi.
Tara, tara. Dito, dito, dito. Stoy. Wine. Dito, dito, dito. Shh. Andun. Gypsy, halika na. Gypsy.
Si Wine lang naman ang umihi, hindi naman si Gypsy.
Sige na.
Pero si Gypsy yung atat na atat na lumabas. So ayan na nga guys. Tapos nang umihi si Wine, si Gypsy nakikiamoy-amoy lang at nanonood lang. <laughs> Tingin-tingin lang sa labas.
Pasok na.
So pagkapasok nga nila guys, nagplantsa na ako ng damit ni Hubby kasi mas maaga din, maaga din ang pasok niya ngayon sa tra- sa trabaho. So ayan na nga, plantsahan natin kasi tapos na siyang, siya na yung nagsaing, siya na yung nagsangag ng pagkain, ng bahaw namin para may makain din siya, puro siya. <laughs> O, diba? <laughs> Thank you for watching.